Nyog?
Utusan kita.
Ah, sige, sige.
Mayroon kasing bisita. Maluto ka nung sa amin Yan, sa amin binignit.
Binignit.
Sa, ano sa Tagalog yan? Gataan. Simple lang, simple lang gataan. Bili ka ng malagkit.
Kalahating kilo lang.
Kalahati. Oh. Tapos yung asukar, asukar 1 kilo lang.
Ah, sige.
Oh. Tapos nyog, kasi mga tatlo, apat na nyog.
Tatlo, tatlo, apat, bali pito.
Hindi, pito.
<laughs> Tatlo siguro.
Tatlo lang.
Oh, sige, tatlo.
lang, Yung Ano yung diskanto lang?
Oh. Kayod na, kayod na, gata na. Oo. Oo, oh, meron doon.
Tapos, munggo.
Oh. Ano yung munggo? Aanin yung munggo?
Basta wag na magtanong.
Oh, sige na.
Basta munggo, bili ka niyan, di ba? May balot yan.
Oo.
Kung ang balot malaki, pero kung ang balot maliit, dalawa.
Oo. Oo.
Kung ang balot malaki, isa lang.
Ah, sige. Okay. Okay. Ay po mga kalingap, bibili tayo ng magbibinignit si <laughs>
Hey!
Ha?
Diyan na ba? Yung nyog, nyog. Diyan, highway, pagpag mo dyan ang.
Oh, doon sa may sa amin.
Ha?
Doon, 'di ba sa may lalabas pa ng highway doon, 'di ba? Meron dito sa loob?
Doon ba, doon ba, highway, paglabas.
Oo.
Ito na dyan, oh.
Oo, alam ko 'yan.
Na.
Oo, alam. Oo.
Huwag ka matagal, ha?
Oo, ako lang. Oo, madali lang. Ngayon na. Nandito na ako. Ayan po mga kalingap at magbibinignit daw nga si Kalingap Awe. Ayun. Pupunta natin. Sandali po. Ayun. Isang munggo. Ah, magkano po ang munggo?
30.
Tingnan mo nga po. Oh. Magkano yung nyog? Kuya, magkano yung nyog?
Saan po yan?
Tatlong 15, isang 10.
Tatlong 15, 15, isang 10.
Tapos ito, 1 kilong asukal.
Ay, mahal na. Hindi katulad ng sako-sako may discount.
Ayun, next. Ilagay ko lang to.
Kaya, sampu na to.
Ay, sa pala.
Sa
Baka makasarik-sarik.
Hindi ka na ngayon magluto. Pagkaga.
Ayan.
Ay, may mga problema. Hindi ka mga kami. Ikaw wala. Hindi kaya ko man magluto.
Ayun, apat na nyug. Ayun, balik na po tayo.
Ito munggo, ito munggo.
Ano yung kasama?
Ha?
Kasama?
Mabango yan. Yan. Okay mo yung mo brown. Oh. Ito ano? Ito ang lagkit. Lagkit yan. Okay, ubos yan, ubos. Ha? Baka marami na yan. Balik to. Yan. Binignit.
Ngayon ako nakakita niya na yung munggo kasama sa binignit.
Mabango yan.
Ay mga kalingap, busy-busy si Kalingap Awe sa kanyang mga bisita oh.
Eh, yan. Ubos mo, ubos mo.
Ubos.
Oh, ubos.
Kulang pa.
Kulang ba? Tingin mo para. Sabaw. Brown na, brown na, brown, brown na, brown.
Yan, yan.
Brown na, brown na.
Patay na.
Brown na, brown na. Munggo to munggo. Ito, ang gata ulit ito, huli, huli.
Hanggang saan to, Kuya Uwi?
Oh, sige, ubos yan.
Hanggang ubos.
Okay na, okay na, okay na.
Ay, <laughs> sabi ubos na.
Baka mawas ba, no?
<laughs>
Baka mawas. Saging. Kasi dyan, saging dyan.
Oh.
Sayang. Para makain, ilagay ko dyan.
Ayun nga no.
Ah, ganun.
Oh.
Parang binignit din.
Ha?
O, binignit din yan?
Binignit nga yan eh.
Hindi yan.
Ah, binignit. Bakit munggo?
Para mabango.
Ah, ganun.
Yung munggo na sana. Ayun.
Yan.
Sakit? Yung durugin ba?
Ayun.
Kasi para yung balat niya maalis. Ang maiwan yung laman. Bango to. Bango.
First time ko makakita na ganyan yung style.
Oh, sige.
Binignit yan sa Tagalog.
Pinignit o
Yung nanay niya. Ano yun?
Bango. Para yung may balat to eh, may balat eh. Oh. Ilagay mo doon, isabi mo sa ano, isabi mo sa nugget. Malambot yan. Bango.
Bagong style.
Durog na. Pawis mo na pawis. Yan. Oh. Ni, dan dan dan. Titit dan.
Bigla na lang ano yung mga kasi kailangan din po natin pagbigyan si Tita Luz kasi babalikan din po yun ng US.
Yan.
Ilang taon pa ako bago makabalik dito.
Minsan nga siya nga nag-ano, kasi sabi ko, bakit hindi mo na maano yung mga linisan mo, sabi ko.
Kaya salamat po sa mga umunawa, umintindi sa amin. No? Sa lakad na ito, salamat po sa inyong pag-uunawa na ano
Yan na. Oh.
Ay, naku, walang ginagawa, pag
po, talagang naiintindihan ninyo.
Yan ito.
ganito lang wala nang ginagawa.
Tapos.
<laughs> Tapos nakatayo lang.
Yan, tagal yan. Matagal yan. Okay na yan. Malambot ng munggo, malambot yung malagkit. Lagyan ng asukar, tapos lagyan yung tuno, miso.
Oh, yun na. Kumukulo-kulo na. Ang sarap na, oh.
Mabango yan.
Ito yung assistant ko.
<laughs> Assistant cook ni ko.
Assistant chef. Yun yung master chef ko.
<laughs> Kasi hindi namin alam ito kung paano tulutuin.
Yan yung mga visitors. <laughs> Asan na yung dalawa?
Kaya, nandun po sa labas.
Masarap yan, bukas. Malamig ba?
Ah, masarap pag malamig.
Ilagay sa rep.
Mm.
Parang ice cream.
Huh?
Oo. Sa baba lagay, baba. Ah, bukas. Magdala kayo, magdala kayo. Ilagay sa rep. Bukas pagkain mo, ang sarap. Maisip mo ako, ang sarap niya, uwi.
<laughs>
Ay pala, yung parang binignit. Sarap.
Binignit mo lang, masarap.
Binignit.
Tumigil ka na nga dyan, picnic.
<laughs>
Magdala ka na yan. Marami yan.
Ay, hindi man uuwi kasi hindi pa makakain. Alas 4 ano na oh. Hindi yan uuwi. Bukas na umaga yan.
Ah, oo.
Wala pa man siyang ticket.
No, hindi man kailangan tigil.
Huh? Sa bus?
<laughs> Sa ano, sa van. Alas trip kasi alas 5.
Ah.
Yung suot na yan, yan yung binigay ko yan sa palda.
Nagsyabong ko lang. Na nagpunta rin.
Ayun na pala.
Binignit, oh.
Kumplitos Ricardos na.
Ito.
Ano pa lang po, asukal. May gata
Yan na.
Ah, yung gata oh.
pang ano.
Sana yung saging ang giubos, no? O, konti saging, oh, konti lang.
Konti lang yun sa akin.
Saging. So,
Sabi ni Etcho, ano ay baka maasim.
Okay na.
sige lang, okay lang.
Sarap.
Pahinaan lang talaga yan?
Ha?
Pahinaan lang talaga ng apoy?
Hindi, lakasan.
Ah, nakasan.
Parang ini-imagine ko na yung sinasabi ni Kuya Awi, nilagay sa ref.
Oh.
Oh.
Tapos,
<laughs> Tapos,
Wag sa aba lang.
freezer, sa baba lang.
Pag malambot na yung ano, yung munggot yun, oh, ilagay nyo, no?
lagay na yung gata.
Ilagay yung gata. Pag makulo na, isang kulo, dalawang kulo, pwede kain.
Kain na.
Oh, kain na. Pwede ka sa inyo, luto ka. Doon. Para, pwede din walang, ano, pwede din walang saging. Yan lang.
Ganyan lang.
Munggo lang at saka,
Munggo lang, oh. Masarap din, yung munggo lang. Hindi. Yung munggo, isangag mo. Ha? Para mabango.
Mabango.
Oh.
Tapos pipisain.
Ha?
Pipisain.
Oh, yung, kasi may balat eh. No?
Kasing bango mo, yung munggo.
<laughs> Kasi bango ko
<laughs>
Ah, okay lang.
amoy pawis.
Mabango yung munggo. Hindi bali mabaho ka, sa munggo, mabango.
Oo, kasi amoy pawis na eh.
Oh, may pawis na. Paggawa.
<laughs> Gawa talaga.
Mainit yan, medyo hindi masarap. Ilagay sa rep, mas masarap.
Ay, di, mamaya pa tayo kakain ito.
Hindi, kaya na pagtapos.
Ah,
Yung bukas,
bukas na.
marami yan. Hindi kayo magdala yan. Ha?
Itong assistant ni Kuya Awi, galing pa to ng England.
Yeah, hindi lang ito, galing Japan, Japan na kan.
<laughs> Hindi ano, hindi. <laughs> Japangakan.
Japan.
<laughs>
Mga
Tikman mo kung ano ba.
amat ko matamis na.
Wag plato, wag yan sa sandok kaya papasok ka.
Ay, kutsara.
Ta, yung espiso.
Gata.
Masarap yan.
Oh, ayan na.
Oh.
Uy.
Oh.
Lalong nakakagutom.
Sos, parang gatas.
Wow, ang sarap.
Ha? Parang tutoy.
Ang lapot.
<laughs> Tutoy na puno sa gatas.
Baka galing sa iyo yung gatas na yan.
Oh, ay, walang laman ito. <laughs>
<laughs> Ano naman?
Walang laman.
<laughs>
Oo.
Wala na?
Oo.
Upos na?
Upos, wala naman nagdede dito.
Parang ha? Ah, wala pala.
<laughs> Walang nagdede.
Oh. Eh, bulong mo lang, ipadidi mo sa aso.
Ah. Oo.
May aso dyan. <laughs>
Kay Melon?
Kahit
Sabi mo,
may aso yan, duduan yan ng aso, wala yan malabas.
sabihin mo, kahit aso, wala gani. No?
Oo, walang maaso. Ay, walang maaso, walang masuso.
Oh? <laughs> Wala aso.
Walang masuso.
Ay, sabihin mo, kahit aso wala.
Uy. Kahit aso wala ang makuha.
Okay lang.
Buti pa yung ginataan, may ano, may
Ha? Oh,
May
gata.
masarap na.
gata.
<laughs> Ako wala nang gata.
Uga na ikaw, uga.
<laughs> Oga.
Oga.
<laughs> Tuyo, tuyo, natuyo na.
Oga na.
Tiga.
Ikaw, tuyo ka na?
Oh, hindi pa tutuyo.
Ay, basa pa?
May asim pa.
Ay, basa pa. Ito tuyo.
May asim pa.
Tuyo na.
May
Grabe yan.
Day, mayroon pa ay.
asim pa. Oh, may asim pa.
Dugon ka, magbasa man ka.
<laughs>
<laughs>
Ay, nanunod.
Ang sarap na.
Sarap na.
Masarap na siya. Uy, Diyos ko, nakakagutom.
Oh.
Wala nang ginawa sa kubo, di
Dahil
Kumain ng
kumain.
kumain.
kumain. Luto ng masarap.
<laughs> Paano papayat ang mga tao dito? <laughs> Puro kain.
Hindi pwede ilagay ngayon niya mainit sa rep, no?
Di, malagay niya sa plato, ilagay dyan.
Mm.
Hindi na ito, gasan mo.
Mm.
Para medyo malamig.
Para lumamig.
Pag lamig, kuha ka na yan, ibigay mo, no.
Oh.
Sus, dali lang.
Ay, sold
Dali lang.
Ah.
Magkano gastos?
na.
Kanina?
Ewan ko lang.
Kunti lang, mga
Mga 200 lang. Mga 200 lang.
200. Bilang yung sukli kanina?
200.
200.
200, oh.
Mga 300.
Mga 300 mo.
Iba na ang kulay.
Mag-iba na
Marami na. No.
Mm.
Hindi na kailangan lagyan ng vanilya.
Ha?
Wala man gabi
Wala man niya. Punta ka
Ah, wala man.
ng vanilya.
doon sa highway. Bili ka.
Sa SM pa yung bibilhin.
Ah, ay sinawa. Wag na lang. Wag na lang kasi mabango ang munggos. Ang munggo.
Mm. Ganun lang pala.
Ha?
Matry ko nga rin yan minsan.
Sige. Lagyan mo konti sa pinggan.
Magpaano tayo? Magpapiding. Ganito ang pakain natin.
Ay, pwede.
Pwede rin.
Ah.
<laughs>
Ay, masama kami ni Ade.
Ay, sige.
Wait, ano,
Wag yan.
Ano?
Kasi
maluto.
Sabi mo?
yung ano, yung malapad para malamig.
Malapad.
Ah?
Oh.
Ito ang stainless.
Yan. Para malamig, oh, ilagay mo yan.
Para mabilis maglamig.
Tapos ilagay mo sa plato, tikman mo kung okay ba, kung hindi ba maalat, kung hindi ba matamis, kung tabang eh.
Wala.
Ha?
Gibutangan ni mo asin?
Eh, biro lang yan. Sige, ilagay mo, biro yan.
Hindi. Di ba masarap din lagyan ng kunting asin?
Ah, huwag na eh.
Oh,
Asin. Maalat, asin. Hindi ma.
Maski saan ka
Okay, oh, ilagay mo doon. Tikman yun. Kayo dalawa, tikim.
O, tikim.
Ayan.
Lasahan nyo.
Ayan ang finished product.
Oo.
Tikman mo kung
Lasa, lasa. O, patay na to.
Lasa-lasa.
matabang ba.
Ha, kuya?
Ha?
Off na natin yung kalan.
Oh. Tingnan mo, kung maalat pa, maalat. Kung matabang ba?
Kung mata,
Kung matabang?
okay lang.
Hindi pa, wala pa. Matabang?
Medyo.
Oh, okay.
Ako, dagdagan to.
Oh. Kunti, oh, tubig.
1/4 pang asukal.
Ah?
1/4.
Oo, mampot ko, sige.
Ang tamis.
<laughs> Kalahati lang, kalahati lang.
Yan, yan.
Ah.
Yan siguro kasya. Tabang.
Kalahati lang.
Okay.
Yan.
Pag yan. Eh, kasi kanina, tikman mo, walang ano,
Oh.
Walang gata.
Walang
walang gata. Ah, yung pala.
Yung pala.
No.
Kanina ngayon may gata na.
Oo, ngayon may gata.
Oh, may gata na. Yung tabang.
Buti pa ang ginataan, may gata.
Ay, huwag
Ang
<laughs>
ka masabi dyan, meron pa
naghahalo, wala na.
Wala nang gata.
yan. Ang problema niya, yung, oh, wala man nagsipsip, kung meron.
Ano ba?
Kung may masipsip yan, labas niyang gata.
<laughs> Wag na.
Wala nang katas.
Meron yan.
Na.
Umarom.
Wala lang nagsipsip.
Eh? Wala sipsip.
<laughs> Kailangan lang pala ipasipsip.
Oo, parang labas yan.
Ano yan? <laughs>
<laughs>
Meron namang pambumba.
Oo, bubumbahan na lang po yun.
Ano yan, utok?
<laughs>
<laughs>
Oh, akin na, lagyan natin ulit.
Ibalik yun, ibalik.
Ah, ibalik.
Yan. Sige. Kaya dito.
Patay na.
Ha?
Oh, tapos, sasandukan natin ulit.
Natin, tikman. Huwag ka masabi nga matabang. Kung sabi ka matabang, huwag ka na magtikim. Kami na. Ha? <laughs>
<laughs> Kanya-kanyang dagdag na lang ng asukal.
Oo, magdagdag na asukal.
Ah, okay na.
Baka tayo nito eh, may diabetes na.
Oh, sige, tikman mo.
Oh, lasa.
Pangalawang tikim.
Lasa.
Yun na, tama na yan.
Ha?
Oh, tama na.
Okay na yan.
Na.
Ay, natapos na din ang product ni Kuya Awe.
Yan, salamat. Kain
Kasi pag
Oh, ito,
kayo.
naglamig yan, matamis
hugasan na
Oh,
na yan.
natin.
Ano?
gasa mo dyan lagi.
Dito ilagay.
Kuha na para malamig.
Pag ganyan, pag nalamig, matamis na rin.
Parang masarap yan ay malamig. Yung talagang lalagay mo sa
Tapos, ang kasama nito is yung tinapay. Ay, sobrang sarap.
Ah, wag na. Wag tinapay.
Ha?
Wag tinapay.
Huwag ng tinapay.
Gastos na.
Ayan baga, oh, may tinapay.
Meron.
Ang dami.
Dami-dami oh.
Ah, akala ko magbili pa.
Ayan, oh.
Ayun, dami dala ni Ate Susan.
Mas maganda dito dahil nagtatawanan.
Hindi ka tatanda dito. Sige lang bungis-ngis.
Lagyan mo ito pagka mainit.
Bising-busy ang kusina.
Ha?
Tama na muna.
Oo, oh, pagka mainit.
Kasi mainit.
Oh.
Mamaya bigla tayong mga adali nito.
Yan, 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 yan.
Ah, ganito ang gagawin.
Yan. Oh, meron yan. Lagyan nanay. Si nanay. Si ate.
Oh, lalagyan ka na lang. Yan. Pag natuyuan na naging maaka.
Victor! Victor! Mario!
<laughs>
Kain na Mario!
Pag si Victor, tawagin Mario. <laughs>
<laughs> Baliktad.
Ayos na. Aray na.
Ay, tama na yan, ubusin.
Kain na.
Ubusin yung laman ang kinuha ko.
Ready na ang ating
Dami naman sapatos ni Ian.
binignit. Ano yan? Binignit? Ano yan?
Binignit.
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 Oo.
Kain na ng binignit.
Hindi na.
Oh, tapos na.
Tawa mo si Bal.
<laughs> Paano sayaw yan?
Ay!
Paano?
Ay, ay na.
<laughs> Wala na.
Ganun.
<laughs> Oh, anong masasabi niyo?
Ay, ang sarap.
Masarap?
Masarap. Ang sarap.
Masarap.
Ayan na si Titay, lumabas na.
Ah, nakita sila.
Ayun.
Iba na, iba na, iba, iba no, iba no, masarap no, mabango no. Kaya nga si may.
Ang sarap, mabango yung munggo.
Binabati ka ng 71 years old.
Yan. Oh, sa tingin mo, 71 yan. Akala mo, 50 ano lang yan. <laughs>
Ay, siya ba yan? Kaya naman.
Hindi, naka-video. At least mapapanood pa rin niya. <laughs> Oh, kain muna tayo.
Dito na kaya kayo.
Sige na.